Uy, magandang magandang hapon sa atin mga brother muli. Uy, simula na yata ng simbang gabi ngayon. It's December 16 mga brother sa taong 2024. At nagsisimula na nga yung simbang gabi. Kaya excited na tayo sa habang papalapit ng papalapit ang Kapaskuhan, no, ng madaming bakasyon. Dami talagang makukulit. Imbes na tumitigil at pinagbibigyan ng ibang tao, eh sila pa yung dire-diretso. Dapat naman kahit di Pasko ay nagbibigayan pa rin tayo. Hindi lang sa material na bagay, kundi sa mga iba't ibang aspeto. Chasing na naman tayo dito sa traffic sa Bauan. Sa araw-araw na sitwasyon dito, eh wala na din talagang pagbabago yung traffic dito. Sa sobrang dami na rin ng naglalabasan, eh hindi maiwasang magbara ang mga sasakyan. Tapos ang dami pang mga sumisingit-singit sa daanan na nagmamadali. Nakala mo kanila yung daanan. Bakit hindi agad tayo umuwi ng maaga kung nagmamadali tayo? Baka mamaya kasi makapurwisyo pa tayo ng ibang tao. Ay, grabe yung big bike oh. Napaka-solid naman nun. Ang daming parol dito sa Bauan. May contest siguro ng laban ng parol kada barangay. Traffic, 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 traffic again. Wala nang ubos. Build up pa ng traffic. Maganda sana mga brother pagka mga gantong intersection eh tapos traffic naman ang ating sinusundan, eh mas mabuting magbigay tayo ng espasyo para makatawid naman yung ibang tao at hindi naman tayo magbuhol-buhol ng sabay-sabay. Yun lang naman ay payo natin sa mga ibang motorista, sa mga hindi nagmamadali. Yung mga dami na nga muli pagka mga gantong papasko. Ang mga dayuhan dito sa Batangas, dagdag na rin ang pagdami ng volume ng sasakyan ng mga namimili. Oh, malambot pala ang ating gulong. Idadaan muna natin dito. Maglagay lang tayo ng konting hangin din eh. 32. 29 lang yung ginagamit nating hangin sa unahan. Kasi ito nga yung recommended na hangin na galing sa dealer.